Lahat tayo gustong makatipid, di ba? Pero alam mo bang may mga bagay na hindi dapat tinitipid? Ang mga bagay na ito, kapag pinagkaitan mo ng sapat na halaga, maaaring maging dahilan kung bakit hindi guminhawa ang buhay mo. Gusto mong malaman kung ano yon? Stay tuned dahil sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang walong bagay na dapat mong pagtuunan ng pansin kung gusto mong umasenso at maging masaya. Minsan, hindi sa pagtitipid nakukuha ang tagumpay, kundi sa tamang pag-invest. Let's get started! Kumusta mga kaibigan? Welcome back to our channel. Today, pag-uusapan natin ang walong bagay na hindi mo dapat tinitipid kung gusto mong guminhawa ang buhay mo. Oo, minsan okay lang magtipid pero may mga bagay na dapat binibigyan natin ng sapat na halaga. Kung gusto mong malaman kung ano-ano ito, stay tuned. Number one. Kalusugan. Unang-una sa listahan ay ang kalusugan. Huwag mong tipirin ang sarili mo pagdating sa health. Regular check-ups, healthy food at sapat na pahinga. Lahat ito ay kailangan mo para maging malusog. Tandaan, health is wealth. Kung sakitin ka, paano ka makakapagtrabaho o makakapag-enjoy ng buhay? Invest in your health. Pangalawang dapat hindi mo tinitipid ay ang edukasyon. Pangalawa ay edukasyon. Hindi lang ito tungkol sa pag-aaral sa school, kundi pati na rin ang patuloy na pagkatuto kahit tapos ka na. Mag-invest sa mga libro, online courses o workshops na makakatulong sa karir mo. Then, the more you learn, the more you earn. Never stop learning. Number three. Kasuotan. Pangatlo, ang kasuotan. Hindi naman ibig sabihin kailangan mong bumili ng mamahaling damit. Pero siguraduhin mong komportable at presentable ka sa mga damit na sinusuot mo. First impressions last. Kaya mahalaga na maayos ang iyong pananamit lalo na sa mga importanteng okasyon. Dress well, feel confident. Pang-apat, kagamitan sa bahay.
Pang-apat na dapat hindi mo tinitipid ay kagamitan sa bahay. Kung laging sira o palpak ang mga gamit mo sa bahay, magiging stress lang ito sa araw-araw. Mag-invest sa mga dekalidad na appliances na tatagal at magiging efficient sa paggamit ng kuryente. Tandaan na invest in quality for long-term savings. Number five, pagkain. Panglimang hindi mo dapat tipirin ay pagkain. Huwag kang magtitipid sa pagkain, lalo na kung ito ay para sa kalusugan mo. Mas mabuti nang magluto ng sariwa at masustansyang pagkain kaysa laging fast food o instant noodles. Healthy eating, healthy life. Number six, paglalakbay o travel. Pang-anim ay ang paglilibang at paglalakbay. Hindi naman kailangang laging mag-splurge, pero paminsan-minsan maglaan ka ng oras at budget para mag-relax, mag-unwind at mag-explore ng bagong lugar. Ito ay magandang paraan para mag-recharge at makakuha ng bagong perspektibo sa buhay. Sabi nga, travel for experiences, not just for things. Number seven, mag-invest ka at huwag mong tipirin ang kasamahan mo at kaibigan. Relationships and friendships. Pangpito na huwag mong titipirin ay ang pagtitipid sa oras at effort sa mga relasyon mo. Whether it's with your family, friends, or colleagues, mahalaga na binibigyan mo sila ng quality time. Ang support system na ito ang magbibigay sa iyo ng lakas lalo na sa mga oras ng pagsubok. Tandaan, value your relationships. And para sa ating last na dapat hindi mo tinitipid, syempre importante ang sarili mo or yourself. At ang huli, huwag mong kalimutang mag-invest sa sarili mo. Whether it's through self-care, pursuing your hobbies, or setting aside time for personal growth. Mahalaga na ikaw ay priority din. Self-care is not selfish, it's essential. So sabi nga, invest in you. So mga kaibigan, ayan na ang walong bagay na hindi mo dapat tinitipid para guminhawa ang buhay mo. Alin dito ang na-realize mo na kailangan mong pagtuunan ng pansin? Let me know in the comments below. At kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe ka na rin para sa iba pang mga tips na makakatulong sa iyong buhay.
Thank you for watching and see you sa ating next video. Ingat po kayong lahat.